Ayun, buhangin.
Tara, uwi ka.
Wait lang, wait lang, wait lang. Kuha ko.
Malaglag pa yung, uh, uwi ka nga.
Pa, uwi ka nga. Ito, white sand.
O di magdala kayo kung kayo plastic. Plastic mo.
Nilagay ko na doon.
Nagdala.
O, meron na pala eh.
Sa may bote.
Gagawa, gagawa ko aquarium.
Tingnan ka sa may bote.
Oo nga, o sige, kumuha ka ng marami. Gawin mo aquarium.
Parang nga ako phone pa.
Wag na, pera muna ako. Wag na kayo mag-phone ng mag-phone. Tama, malaglag pa rito yan. Ala, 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 ala.
Ayoko!
Bo. Uy, sigaw nito. Parang tanga. Wag mo itulak, masubsob ako, tanga. Taka dito, tapos takot ka. O, yun pala eh, may sugat ka pala eh. Di wag ka lang magbabad dyan. Ayun o, yung ate mo. Ayun o. Di yan pwede doon, malunod dyan. Dyan lang yan sa mababaw. <laughs> Tangkad-tangkad yan, six-footer yan. Oo, eh, oo, tingnan mo, masaya na dyan yung ate mo. To, okay na siya dyan sa ilog. Parang ilog lang. O, mababaw lang. O, mababaw nga lang dun eh.
Di ba ang ganda?
Oo. Ang ganda raw. Oo. Ayun o, si, ayun o, si architect oh. Architect! <laughs> Si architect. Si architect nandun. Oh, ayan oh. Itong dalawa may ketek. Yan, dito lang sila hanggang, hanggang tuhod.
Saan mo na pagdala ko yan?
Ayan.
Bobo ka ba? Ay, nalangoy yun, langoy.
Oh, ayan, langoy ka na dyan. Oh, dumapa ka na dyan. Tingnan mo si Pirena. Ang galing, oh. Pirena, oh. Oh, ayan, oh, yung Pirena.
Ikungadgad ko na nalala yung mukha.
Pila, pila, oh. Iyo, Pirena. Halika, kain tayo hotdog doon. Halika, spaghetti, dali. Kain muna. Rini, kain muna tayo. Oh, langoy yan, oh. Ang galing, ah. Halika na, halika na. Dali, kakain muna tayo doon. Halika. Halika, halika, dito. Halika na. Kakain ka muna, ano, spaghetti, dali. Halika na. Oh, lumalangoy, oh. Halika na, hawak ka na sa akin. May, may kumakaway pang isang duwende. <laughs> Halika na, dali. Kakain. Eh na, pinipicturan ka na nga eh.